Bali tayo po yung mag-aano ngayon, mag uh, re-repair ng banlat. Medyo masama po ang ating lasa kaya ako yung nakadoble ano, gamit. <clears throat> Ngayon lang ho naman tayo ano. Kumbaga dito po tayo maggagawa lang nito. Hindi po tayo gaano peppers. <clears throat> Alala lang po tayo ngayon sa trabaho. Oh. Yan, bali ito po ay hindi ko na po naipakita sa inyo ano. Ito po ay una. Tayo po ay nagbaboy na itong maliit. Oh. Yan po ay lalaki. Tapos ito po ay yung ano, nilagyan natin ng ano, pang-spray sa likod. Ito po ay lalaki, gawa ho ng, ng mga nakaraang ano, ito po ba inahin natin ay hindi naglalandi. Ngayon ay tayo nag ano ng baboy po na pwedeng magamit po para magkaamoy. Pag po kasi naamoy ng inahin ang ihi ng lalaki ay naglalandi. Oh, yan. Kaya ho nag uh, dala tayo galing sa kabilang area. Oh. Yan, oh. Yan na po. Ngayon po, pa two days pa lang ito dito, ay ito yung naglandi na. Itong isa. Ay ito ho ay baka malapit na rin. Malapit na maglandi. Hmm.
Dilahi po ito. Ito yung native. Hindi po naman ito yung ating pinampakasta. Kasi artificial ho yung ating ginagamit. Kumbaga pampaamoy lang yan. Pang-akit. <coughs> Ito po yung kahapong inartificial. Oh. Ayan. Oh. Na ano na siya, yung buntis na po yan. Bibilang na lang ho tayo ng one twenty or one one fourteen days. Ngayon po sila magkasama. Ang gagawin ko po, lalagyan natin ng divider dito. Lalagyan na ho ng pagitan. Yan po ang ganap sa ating baboy. Oh. Lalagyan ho natin ng divider kasi itong tatlong ito, ina para sa inahin po talaga yan. <clears throat> Sa iba po, sa mga farm na malalaki, talaga po nakaganyan ang baboy. Naka... Para po ba hindi makagalaw-galaw, gawa ho na pag nabuntis ho yung ganyan, pag nagalaw, mas mahirapan po si inahin. At gawa ng maagas. Oho. Yan, kagaya ho nito. Oh. Ito yung sagad ng dadambahan. Dapat po hindi sila gaano makagalaw ay. Yun po ang ano, ikinukulong. Yun po ang ano talaga, ang dapat sa mga inahin. Nakaganyan po ba? Anong tawag dyan? Naka-cage. Oh, yan. Oh. Ano po, disclaimer lang po. Kumbaga sabi ng iba, baka daw mahirapan. Hindi, yan po talaga ang kalakaran na yan. Maliit yung kulungan. Gawa ho ng pag naagas yan, ay yun. Pwedeng ikapahamak ng inahin, pwedeng hindi magkaanak. Opo. Ate po nga kalasan ito, tutukan ho natin ang kawad. <clears throat> Hindi. Tayo po naman nakainom na ng gamot. Nakainom na po tayo ng gamot kaya okay na. Bala natin pong paghiwa-hiwalay na. Yun po yung buntis o yan. Oh. Ito. Ito ay dito para mas malapit siya sa lalaki. Aho. Yo. Lalagyan na ho natin ng divider. Diyan ka sa kabila. Yeah. Yan na po ang final na yan. Oo.
Tapos po lalagyan naman natin ng ano, papatibay na kaunti. Para po kahoy. <clears throat> Ayos na po yung divider niyan. Ayos. Sana lang po pala rin tayo na makapagpaanak po tayo ng sakto po ba? Na ito kasunod maglalandi. Kakasugat po ay. Oh. I-sprayan natin.
Yari na po ang ating divider. Oh. Ano lang po yan, mga kawad, kawayan, yan. Oh. Safety na po. Gawa ho ng sabi nung nag, uh, ano, pag daw po yung natapakan, ay pwedeng maagasan. No? Pag yung nagdambahan po ba yung dalawa. Itong isa, malapit na rin maglandi. Eh. Mm. Hanggang bukas ho siguro yan. Talaga po napaka, napaka-effective na ano, na nagkaroon ng lalaki. Hindi siya ay ano na. Malapit na po ito. Itong isa parang malapit na rin eh. Itong dilahi natin. Mapula-pula na po yung kanyang ano. Malapit na rin. Sasabay-sabayan. Yan po ang ganap ano. Bali po ang plano natin kung sakaling mag-anak siya. Mag-anak tong tatlo, mag-iiwan tayo ng tigigisang inahin uli. Para mag-expand po ba? Para mas magdagdag. Oo. Yan po ang ganap sa ating ano, uh, baboy po. Yan po ang update. Yun nga po, sabi ko sa inyo ako dito lang. Siguro magtutulog uh, ako mamaya at gawa ko ng kondisyon po ng ating katawan. Gawa ko siguro pa pag minsan ng ulan na inabot. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.